This is the uh, normal uh, command uh, conference po na sinasagawa po ng ating uh, presidente, hindi lamang po dito sa uh, inyong pambansang pulisya. Kung maalala niyo po, even yung mga other branch of services ay pinasyalan na po niya. At pangalawa na po ito sa command conference na pinangunahan po ng ating uh, Pangulo. At uh, nagpapasalamat po ang uh, pamunuan po ng P N P sa kabila ng napaka-busy po na schedule po ng ating uh, uh, Pangulo ay nabigyan po niya ng panahon para bisitahin muli ang uh, pamunuan po ng P N P at inaasahan po natin mamaya na magbibigay po ng uh, report ang ating Chief P N P sa ating Pangulo kung ano na po ba yung estado ng uh, peace and, and, uh, peace and order dito sa ating bansa at uh, iba pa pong mga bagay na kailangan pong uh, iparating sa ating Pangulo, kagaya po ng mga ito po, yung mga latest po na mga cases na maganda na rin naman po yung mga naging resulta, mabilis po yung mga naging aksyon, at yun po yung uh, isa sa mga topics na i-report po ng ating Chief P N P mamaya po nga sa command conference.
So, nothing, nothing anyway na yung loyalty check, nothing anyway.
Ma'am, sorry. Ah,
Ah, wala po, malayo po doon. Ah, wala po, there's no question na malayo po doon yung uh, pakay po ng ating Pangulo. At uh, ang ating pong mga Pangulo ay talagang nag-iikot yan. Sabi ko nga, hindi lang sa P N P, galing na po siya sa A F P, nagpunta na rin po siya sa Philippine Navy, I understand na uh, if not kahapon, the other day. So this is just a, uh, a uh, normal practice on the part ng ating Presidente na kumustahin yung ating mga commanders para kahit paano ay marinig niya na maganda naman po yung estado ng ating peace and order dito sa ating bansa po.
Ma'am, ah, lately kasi lumabas na naman yung issue ng destabilization. Um, it has nothing to do with that destabilization issue.
Like I said, ma'am, this has nothing to do with the destabil-, any destabilization plot. At sabi natin palagi na as, as far as, uh, as far as the P N P is concerned, wala po tayong namomonitor na any recruitment sa hanay po ng P N P. At uh, kagaya ng nasabi ko, ay uh, this is a normal uh, function po ng ating uh, P N P na mag-render po tayo ng report sa ating uh, Pangulo para mismong sa uh, Pangulo natin ipahayag yung ating mga magagandang uh, nagawa at iba pa pong mga, mga future pla-, uh, future plans, uh, especially uh, yung mga projects po natin relating dun sa mga uh, concerns po natin, current concerns po ng inyong uh, P N P.